Good morning sa inyo guys, dahil napakabigat nito ni Lato Latong Pro Max for today's video. Kaya gagawa muna yung kalbo ng Lato Lato Mini with masarap na pagkain sa barko. Let's go! Grabe guys, sobrang bigat nito ni Lato Latong Pro Max. Kayang-kaya niyang bumitaw sa welding. Sheesh! Biruin nyo naman guys, kahit kapit na kapit na yung welding ko, nagawa niya pa rin akong iwanan, este bitawan. Oh, she! Ganito talaga yung side effect guys, malaki kasi masyado yung bulitas, kaya hindi kinaya ng bakal. Alright! Ayan guys, natanggal na talaga siya, hindi niya na kinaya, kaya naisipan ko na kumain, este gumawa ng Lato Lato Mini. Oh yeah! Bibilisan lang pala natin to guys, alam ko naman na gusto nyo na makita yung food trip malala, kaya Kalbong Seaman T V, attack! Inuna ko na kagad gawin yung dalawang antena. Diyan pala ilalagay yung dalawang mini bulitas para hindi sila makipag-date kung saan saan. Sheesh! Sinunod ko na rin yung dalawang singseng, yan lang yung kaya ko guys, below pa yan sa two ninety-nine. Yan kasi yung magpapaikot-ikot dyan guys, pero bakit ganon? May kasamang kirot? Damn! Pagkatapos natin mapaikot-ikot guys, nahuli na pero hindi kulong, weldingin naman natin yung dalawang bulitas. Oh, she! Grabe umikot yun guys, ang tulin. Halos tapos na rin tong pangalawa, kaya itry na natin mapaklap-klap. Mukhang nahihirapan na mag-shoot si Kalbong Seaman T V. Sign of aging na ba? Uy, magandang senyales yan, kaya tibayan na natin yung paniguradong hindi na siya bibitaw. Hugot yarn. Okay, finish na yung Lato-Lato Mini natin guys. Timbangin muna natin bago testingin. Oh yeah! Sinama ko na rin pala yung ibang lato-lato para makompare natin sila kung gaano kabigat. Inuna ko nang sinalang si Lato-Latong Bulitas, mas masakit pa sa breakup pag tumama ang bigat, point thirty. Isunod naman natin si Lato-Latong Pro Max. Grabe guys, ang lakas nito kung lap-clap, sa sobrang lakas, pwedeng pambagong taon. Oh, she! Ayun, point seven five guys, point two five na lang, isang kilo na. At ang panghuli, si Lato-Latong Mini, bibigyan ko yan ng lifetime warranty by Kalbong Seaman T V. Oh yeah! Gawa kasi sa stainless yan guys, kaya hindi yan kakalawangin at ang bigat, point twenty. Ngayon naman guys, paklap-klapin na natin, tapos kakain, favorite subject, sheesh!
Nandito na ako sa kainan guys, pero biglang napaisip yung kalbo, mauuwi ko kaya yung mga lato-lato ko? Ano sa tingin nyo guys, makakalusot kaya yung kalbo sa eroplano? Kaya abangan! Meron na kagad tayo ditong maputing swan, este only rice, samahan mo pa ng afritada. Tapos yung katabi niya, steak sa sobrang kapal, pagod yung panga, sheesh! Corn and carrots, samahan mo pa ng ham and cheese. Ayun, meron din calamares, oops, onion rings. Tapos dito naman tayo sa mga gulay-gulay guys, kahit ano nang trip piliin mo dyan, imekos-mekos mo na yan, insan! Samahan mo pa ng dessert at isang katerbang cheese. Ito na yung mga napiling pagkain ni Kalbong Seaman T V guys. Meron tayong carrots, cheese, green peas, onion rings, apritada at samahan mo pa ng dalawang sangkis.